Okay. Uy, may ads.
<laughs> Sorry guys, may ads.
No copyright fingerman.
<laughs> Welcome to our vlog. Ang among buhaton, ba? Ang among buhaton kay mukanta mi og Isang Linggong Pag-ibig.
Huh?
Pero sayo naman kay kantahon, di ba? So ang challenge diha is dapat amo siyang kantahon nga walay S.
Hello! Oh my God, sige, sige. Oh, ay, lisod lisod na si Uy.
Okay, volume, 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 maestro.
Dito madungog.
Volume.
Ikaw na. Ikaw na, ikaw na.
Lunes nang tayo <laughs> magkakilala.
March nang tayo nagkita.
Miyerkules nagtapat kanyang pag-ibig.
Lina na ti uy. Huwebes ay inibig din kita. Wala na mo ang peach lagi ako.
Biyernes ay puno ng pagmamahalan.
Mga una ay nagawitan.
Usay mo na kakamang Abado tayo bigla.
Ang pag-awit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan.
Okay, ng iyong pagdating, pag-alis mo ay iyong gagawin.
Ngunit wala ka nang ako'y gumiing.
Okay, bili ng iyong
Pag-ali mo ay
Wala.
Kakapoy. Lain na mo, lain na na ito mga tawa. Tiki, masakit naman na itong hawak.
Ah, nasa ko.
So dati. Isa siya, guys. Dili lalim. Ay mo pag-judge. Don't judge us. Only judge can God us. <laughs> So dati. Di mo ta pwede ma-vlog with teaching. See you on our next slide. <laughs> PowerPoint.